Hi, hello. Good afternoon, good afternoon.
Ngayon ko lang nakita kasi ano, mag-video sana ako. Ngayon ko nakita eh, natabawag ka.
Sa Sunday, kuha natin, oh.
Ang ganda oh.
Ay mga guys, nandito kami ngayon sa Old Taipa. Ayan mga guys, good evening.
Ganda.
Ang lagkit natin mukha.
Kaya, kaya nga, ang ganda oh.
Yung buhok ko mahangin, gulo-gulo. Ayan mga guys, oh, ayan.
Pag-video mo.
Ha?
Ha?
Of course, as usual.
Wala ah. Ang ganda ng view dito oh. Mag-ano muna ako mag-TikTok.
Ayan.
Saglit lang, be. Mag-TikTok ko maganda, be. Bye-bye.
Ang ganda, oh.
Ang ganda.
Tingnan mo girl, oh.
Ayan nga, ang ganda nga.
Oh, di ba?
Mag-reels kaya ako.
Hindi natin alam kasi to, no? Marami doon pa pala, oh.
Maganda talaga.
Sa Sunday, dito tayo.
Sabi dito pati, mag-uwi ano pati. Oh, sabi di. Kasi punta tayo dyan eh, di ba?
Oo.
I-reels natin muna.
Eh kung ayaw sumama si na Arlene, di tayo lang dalawa.
Ikaw eh.
Oh, ayan oh mga guys, oh. Dito lang muna ako sa steady.
Ano natin? I-reels. Teka, i-reels ko dyan. Ang ganda.
Para marami kong i-video. Ayan. Dito lang muna ako sa isang side.
Anong sabi ganda music?
Kaya nga maraming kumukuha yung nakaraan ko daw. Si Mami Alice yung taga Hong Kong para i-premiere niya. Pero palitan lang niya yung pangalan ko. Sabi ko wala pa akong time na ikwento kasi mahirap magsulat.
Ang ganda.
Kung lahat-lahat.
Bakit ganyan? Eh, bakit? Maanong kita wala teka ano tayo?
Ang baho yung kwan tubig. Ayun oh.
Tubig. Patubig yan.
Ang ganda to. Doon na nga. Mamaya tayo papasok doon oh. Anong oras na ba? Oh, di ba? Ayan mga guys. Ay, ang ganda niya oh.
Ayan, ganda ng lotus. Ayan, ganda ng mga lotus mga guys. Oh, lotus ang pangalan ko ito sa akin. Wow. See. So beautiful mga guys. Ayan. Nelumbo. Ayan. Nelumbo. Gali, dyan ka muna. Pupunta ako dyan. Pupunta ako dyan. Pupunta ako dyan, ah. Wow.
Okay, come, let's go.
Long Chau Kok. Ayan, oh. Ayan, Long Chau Kok. Long Chau Kok. Ayan, Long Chau Kok. So, ayan, dito naman yung, ayan, Villa de Pescadores de Colon. Ayan, mga guys.
Ayan. Girlie! Sa Sunday na lang ako magkuha ng picture dito. Mag-solo-solo sa picture.
Sa Sunday, ba, ano tayo dito?
Oo.
Punta tayo dito.
Ang ganda. Diba?
你在哪里呢？
Sana ganito pa rin next time.
Sa Sunday, balik tayo dito, te.
Kaya nga.
Magdamit tayo ng maganda.
Kaya nga, mag-short-short nga tayo.
Oo, mag-share tayo sa Sunday.
Short nga ako.
Sa Sunday, dito tayo.
Mag-short nga kami.
Sa Sunday, mag-share tayo na isa.
Mag-short kami na maigsi at sabay crop top.
Bakit bawal?
Tapos mag-crop top kami.
Crop top tayo. Ganda dito. Pik-pik shirt ba?
<laughs> Grabe ng pek-pek short. <laughs> Ayan.
Hindi ka na umalis. Dito ka na. Ganda, oh.
Dito lang muna. Ay, kasi 7 minutes na, oh, 8 minutes na. Tapos doon na lang oh, isa, oh, ganun. Para maraming premiere. Oh, di ba?
Sa Sunday, balik tayo dito, te. Picture natin.
Kaya nga, oh, ayan mga guys, dito kami ngayon. Total, ayan mga guys, shout out sa inyong lahat and especially sa mga Team Magaganda USA dyan mga guys. So hanggang sa muli mga guys. Shout out sa inyong lahat. Bye bye. Hindi ko na kayo maisa-isa. See you next time. Ang gulo-gulo na nga yung buhok ko, oh. Sa hangin. Okay, bye-bye.